So ayan guys, grabe, sobrang init talaga ng panahon ngayon. forty-three degree dito sa Tanauan, Batangas. Kaya ngayon, susubukan natin to. So ayan guys, hindi lang ako nakakaranas sa sobrang init ng panahon ngayon guys. So dito sa Batangas City, forty-three degree dito guys. So ngayon, susubukan natin to guys. So ayan guys, bibili muna tayo ng isang pirasong itlog guys. Susubukan natin to kung magagrant nga ba to. So tara guys, samahan nyo ako hanggang dulo sa video na to. Ate Mai, pabiling itlog! Isa lang, magkano yan? Ito guys, bumili ako isang itlog. Ilalaga natin to ngayon. Isang oras natin ilalaga to guys kasi sobrang tirik ng araw. Subukan naman natin ngayon yung nilagang itlog. So yun nga guys, uh, syempre kukuha muna tayo ngayon ng tubig guys. Ayan, kukuha muna tayo ng tubig. Dahil itong tubig na to ang gagamitin natin guys para maluto yung itlog na to gamit yung sikat ng araw. Grabe, sobrang init talaga ngayon guys. Pulang-pula na nga yung mukha ko sa sobrang init. So ayan nga guys, nilagay ko na yung tubig no. So ayan, aantayin natin guys ng isang oras. Isang oras natin antayin yan guys hanggang sa uminit siya at ilagay natin yung itlog. Ayan guys,
A few moments later.
check natin yung ano, yung mainit na tubig ngayon guys, kung mainit na nga ba talaga. Ayan, ipatesting natin dito sa mga ano natin, sa mga kasama natin. Ayan.
Oo nga.
Ha?
Mainit na nga.
Mainit no? So ayan, ilalagay na natin yung ano guys, yung itlog ngayon.
Eh, lalimang ka, forty.
Ilalagay na natin yung itlog guys. Ayan, ilagay na natin yung itlog. Ah, na maluto yan. Nilagang itlog. Galing sa init, sa sikat ng araw. Init talaga ngayon. So forty-two degree yata ngayon guys. So tara. forty-two, forty-three degree dito sa may Tanauan. Kaya subukan natin guys gawin tong nilagang itlog na to sa araw na to. Kaya samahan nyo ako hanggang dulo sa video na to guys. Kaya tara.
Thousand years later.
Ayan guys, i-check na naman ang kasamahan natin guys. Ilublob mo nga kamay mo.
Eh, mainit ah.
Mainit nga. O sige, mainit nga talaga guys yung tubig.
Mainit nga.
So ayan guys, check natin ulit guys. Sana nga maluto yung itlog natin. Oh, mainit nga guys. Sana nga maluto yung itlog natin guys. Eh, para makakain na tayo natin halian.
Eternity later.
Ayan guys. Kunin na natin guys. Nakulo-kulo nga siya. Hindi ganun, ano, mas maligamgam. Pero isang oras na natin pinakulo kasi ito nilagay sa init. Kaya ito. Kunin na natin guys.
Diyos ang Tanauan.
forty-three degrees Celsius yung Tanauan guys. Pero kaya naman hawakan. Isang oras natin itong nilagay sa gitna ng initan guys. Ngayon, subukan natin kung naluto nga ba talaga siya. So ayan guys, kukunin ko na yung itlog guys. Naluto kaya to? Sana nga luto to guys. Ito lang yung tanghalian natin. Oh. Luto nga. Luto nga guys. Ayan oh.
Oo nga, sa sobrang.
Hala. Asisil.
Oh, diba? Ayan nga.
Luto nga.
Ay, mainit.
Luto nga yung itlog guys.
Mahihilo ako. Ano lang yan, malasado.
Tingnan natin kung malasado nga ba to.
Malasado yan. Hindi.
Hmm. Luto. Hmm.